Hello guys, welcome to my vlog. Welcome to my channel, guys. Ang gawin natin ngayon, guys, maglinis tayo ng ahos at saka sibuyas. Para pag nagluluto, mayroon ng malinis ito na tayo. Linis. Wala na kasi ibang bawang. Wala na ibang ahos. Wala na ahos ba? Kumbaga, kanina lang akong hinluan. Sibuyas lang ang naa, pero maglinis ta kay sarado ko muna. Uy, sarado ko muna. Maingay ang ibon. Naririnig. Naririnig pa rin. Maglinis ako ng ano, magkuan ko, maghinlo ko daan og ahos ug sibuyas kay inigluto na ako. Pag magluto ko, nanay hinlo daan. Kanini ang akong sibuyas, ako po ni siyang isulod sa silupin kay para dili man ni mahupot ba. Pero ayan na, bago na ko isulod sa silupin, ayan ako siya isulod. Ay sigurado ko na kung walay tubig. Dili siya basa kay kung basa madaot. So pag isulod ako siya sa cellophane, kuno na ko. Sigurado ko na ko nga dili basa. Kay para di madaot sa cellophane. Ay magudtong nakakuan ako, nakahinlo na ko ba kay yung magluto ko. Dali ra, di na ko maghinlo-hinlo. Nasa gabat. Dili na ko ano maghinlo pa ko.
Kay nagulat man ko sa akong niluto pod. Di nay nang magkuan pud ko. Hinlo ko ani. Magkuan. Na, hinlo-hinlo lang ta. Dito sa kusina. Gamay ra man tulo ra ka kuan. Pero kay nga sibuyas may daghan-daghan pero dali ra ang sibuyas hinluan. Kani maidugay-dugay kay gagmay. Kada luto kinahanglan ay ahos. Ahos ug sibuyas. Pag magluto kag sudan, kinahanglan na dili mawala ang ahos ug sibuyas. Kana kay akong langgam oy. Paita. Sakit sa dalunggan. Sakit sa dalunggan ang langgam.
Wala ang tiguang kay kalat kamingaw ang kusina. Inig uli na pod ato. Ah, isa na pod. Parang adlaw-adlaw magira. Okay. Ano na siya? Ato, kanon kay para way tubig. Magluto, magkuan ta. Para pag magluto na naka-ready na tanan, diba? Kana ra, wala na ilain. So naa na ta sa labay sa nako para anhin na ta sa sibuyas. Sibuyas na pud ta. Kani may kalaban ako. Ano siya isod sa cellophane kay bakit kaya pag naghihiwa ka ng sibuyas, masakit talaga siya sa mata. Dali lang sibuyas. Sibuyas. Giant na sibuyas. Kambal. May anak. Diha sa Pinas no, mahal kaayo ang sibuyas no. Diri kay easy easy ra ni. Easy easy ang sibuyas. Ay. Panakot wala sila kuan. Uy, naa pa diay isa ka ahos. Tama-tama ang kapuno ni.
Halang na ako mata. Ano na lang. Lima na lang. Maanghang ang sibuyas. Sakit sa mata. Okay, lang kayo. Ano? Takpan ako sibuyas.
Hala, grabe. Luha akong mata. Luha akong mata. Ito guys. Kinahanglan atong punasan siya. Yan nato. Bye guys. Thanks for watching guys. Bye bye.